So meaning, bumili ka ng ganito kalaking halaga ng bakuna, inimbak mo sa bodega, binayaran ng gobyerno, hindi nagamit ng mga Pilipino, nakaimbak pa rin, binabayaran. Kapag itinapon ito, panibagong gastos, di ba? Lahat ng ito may gastos.
Yun po ang malungkot na storya, Manong Ted. Ngunit tandaan natin, hindi ho ito binili. Marami ho dito ay mga dinonate ng ating COVAX.
Mhm. Mhm.
At marami rin po nga, sabi, sabi nga ni Sec Ted kanina sa kanyang panayam sa kabilang himpilan, sabi niya, nung siya ay National Task Force Advisor, uh, at makikita po yung pag ginugol natin, may mga actual reports na then Doctor Herbosa Advisor mentioned na, uy, private sector, uy, mga local government, wag na ho kayong bumili ng dagdag dahil bibili ang national government.
Mm, mm, mm.
Eh, kasi nga po ng panahon na yun, kinakabahan ng lahat, di ba, na sabihin na natin, diretsahan, medyo walang tiwala na baka makabili yung national government.
Mm. Opo. Mm.
Eh, kaso nakabili.
Hmm, oo, mm.
So, nag, nagdoble-doble yung procurement.